Yan ang mama.
Karami yan.
Ayan, ayan. Basta kakain.
Hmm. Pag nagpapakain kayo ng pagkain ng pusa, guys, ganyan pinapakain natin guys. Ito, karne. Karne ng, eh, ano, baka yan, baka.
Lamb, ayaw nila ng beef.
Iba pala to.
Tapos, ay, lamb pala.
Ayaw nila. Ayaw ko, ba't ayaw?
Kasi pang-adult cats na to.
Yung pinagluto ko dati ng beef, ayaw talaga.
Ito naman, isda.
Ayaw nila.
Yung amoy pa lang ayaw.
Salmon to, social salmon pa to.
Mm, salmon man day na.
Ah. Ito namang isa, pag kumain silang ganyan, ganyan kulay ng mata nila. <laughs> Ayan. Ito naman, pag chicken ang kinain, chicken flavor, magiging ganito daw mata. <laughs> Kaya ganyan sila ka-hyper. <laughs> Ayan. Lahat sila ganyan. Baka naman. Lah, dami talaga nila, Luz.
Daghang kayo oh.
Mamaya gutom pa yan.
Hmm.
Kaya kami nagkakainan kami madaling araw.
Hmm.
Kakain kami dito. Pag kumain naman ako, kakain naman sila.
Hmm.
Kain din sila.
Ayan.
Daghan kayo, grabe sila oh.
Bilog-bilog yung porma ng pagkain nila, guys. Bilog-bilog yan.
Oh, ikaw Astro, ikaw ang tatay.
Hmm.
Salarin ka talaga oh.
Ito, grabe yung balahibo ng, ng ano, puwitan nila.
Hmm? Mm.
Ito naman, kay Anali yung isa dito eh.
Kadamo.
Tsaka yan ang kay Anali yan. Mm.
Bibo kay sila.
Mm. Ito, iba, iba balahibo nito eh. Ka, kabalahibo to ng nanay niya eh. Pero yan talaga. Kabalahibo talaga yan ni Astro. Nag-ibang kulay nito. Dati hindi ganyan kulay.
Asa nang naibang kulay?
Mm. Ito oh.
Asa nang nag-iba? Ayun, parang agoy mo pareha siguro na siya iyang mama nun.
Mm. Dili ito ay ang kapareha dito. Blue ug ice. Kani oh, purag tarsier.
Kani, puti yung kayo. Si, ah, yung mama nila puti kayo.
Lahi jud kay ni siya kulay tino. Mm. Ba talaga to oh? Kasi guys, kung pabayaan din to sa labas, mamatay din to sila kasi ano sila sa init.
Sobrang init.
Sobrang init. Hindi kakayanin ng pusa sa labas, guys. Yun, bagay, may ano to eh. Ilan ang life daw ng pusa? May pitong buhay. Yan na. Hmm. Ito yung nanay. Si Beauty, oh! Arte mo, Beauts! Tampo-tampo ka pa dyan. Hmm? <laughs> Ayan mo si Astro Ting. <laughs>
<laughs> Parang gutom na gutom. Parang... <laughs> Ayan, kasi ang dami mo anak. Bahala ka dyan.
Kailangan mong mag-diet, astronaut. Ala, oh, grabe.
Ito rin, oh, minsan nagtatampo siya. Hindi ko siya binibigyan.
Pag nag-alaga ka ng pusa, guys, kailangan talaga proper, ano, kain.
Hindi ko muna siya binibigyan. Huling-huli ko siyang bibigyan.
Kasi, kung hindi mo sila pakainin ng ano, mga yayat din sila. Hmm. Kung ganito yung pusa sa Pilipinas naman, ano, kailangan mo tong vaccine. Hmm. Ah, busog na sila. Yun lang kain nila. Busog na sila. Hmm.
Balik pa din yan.
Hmm. Uy.
Kasi mayroon ng matira pa.
Ang, ang matakaw lang talaga dyan.
Hmm.
Ito.
Okay, Beauty.
Mm. Tapos, ito, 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 ito.
Hmm. Hmm.
Si Buboy.
<laughs> Ayun, nasinaw na.
Bilog ay sinaw na nilagyan nga ni Ate Lulit ng baby oil.
Hindi, nasinaw yung ano, lagayan.
Ah, wala nang laman.
Wala nang laman.
Ah. Ah.
Si Buboy talaga matakaw.
Ano na? Ito talaga oh. Kay pag uh, naka ano to kay Ate Lulit, parang kawawang kawawa yung mukha nito.
Mm-mm. Parang walang kain. Hindi ka nakakain?
Mm, antay mo. <laughs> Sa pamilya talaga,
Nandyan yan eh.
Nag
iba-iba yung ugali.
Ma ito na.
<laughs>
cute, cute yung mata.
Nahihiya ito. Luma nasa labas pa nga ito eh.
Mm.
Ayaw pumasok. Sabihin ko, ba't nandyan ka?
Ah.
Ay, come, come, come.
Talagang diyan ka nakatulog sa plato mo.
Oo, nahihiya siya.
Ay, marunong din mahiya si Beauty.
Oo, ito, nahihiya ito. Itong dalawang ito magkapatid.
Mm.
Kaya lang ito
Mm.
Ay, Beauty, hindi Manila si Beauty.
talagang pag...
Ayun si Beauty oh.
Ah, si Beauty pag...
Ala, wala ni ikaw si Beauty.
Wala, ayaw niya. Ang burger na ni.
Nahihiya lang yan. Na ano lang yan dahil inaaway kasi niya eh.
Marami.
Inaaway kasi niya.
Bakit?
Ba't inaaway yung mga...
Si Astra din, hindi kumain, te. Ayan oh, nagluha-luha mata niya.
Astrid?
Mm.
Naantok na kasi siya.
Mm.
Ay, Ginoo ko.
Tulog sila kanina, kinantahan ko sila happy birthday. <laughs> Lahat sila nagising. <laughs>
<laughs> Disturbo gyud kaayo.
Sabi, sabi ni ano, sabi ni Mabel dun sa comment oh. Gago ka man. <laughs>
<laughs>
Kinulat ko na. Walang matutulog kasi rest din natin ngayon. <laughs> Talaga, ginising ko silang lahat, guys. Uh, yan oh. Hindi talaga nagtigil tong kay Beauty ah.
Grabe ka.
Kaya pala, inistorbo mo sila eh.
Oh.
Mm.
Kinantahan ko silang happy birthday.
Happy birthday.
<laughs>
Kaya pala sabi ko, ano nangyari dito? Parang ano.
Nakakatuwa sila panoorin, oh. Sa dami nila, guys, oh. Meow, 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 meow.
Pero yung unang pagkain nila, yung ano, Astro.
Meow, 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 meow.
Ang mahal nun?
Oh, yung pang ano ng balahibo ni Astro?
Hmm, ano yun?
Pagka, kasi itong pusang to guys, itong malaking to, may pagkain to na pambuhaghag ng balahibo niya. Hindi kagaya nito, maiksi lang balahibo. Okay lang sa kanya kahit wala na. Tingnan mo naman, nakulangan silang lahat, nakatingin <laughs> sila kay Tilulit. <laughs> Nakulang yung ano nila.
Inom ng water! Water!
<laughs> Nakulang lahat ng kinain nila guys.
Water!
Lahat sila nakatingin kay Ate Lulit. <laughs> Inisip nila wala bang dagdag dyan kahit fish. <laughs> Oh, ayan, lumundag.
Ano na?
Uh, gusto pa kumain, kawawa. <laughs> Naka, nakatingala lahat kay Ate Lulit. Oh.
Gutom pa din?
Uh, oy. Oh, nakatayo. Tumatayo pa yung iba guys. Ah. Ah. Hi. Ha. Ang laki na din yan, te. Yan.
Parang buntis ka.
Hindi. Ang laki talaga niya.
Hindi. Oo. Kasi nga yung pagkain nila.
Ayan na guys. Ito yung <laughs> nanay. Tapos na. Wala nang laman yung plato.
Saka walang exercise eh.
Nalinis na.
Walang exercise itong mga to eh.
Tulog-tulog lang talaga sila eh.
Patalon-talon. May ano time sila yung nangungulit sila.
Mm. Mm.
Kung kailan matutulog ako.
Tingnan mo ng balahibo nito.
Talon sila ng talon.
Bakit ganyan balahibo niyan sa puwit eh?
Sino?
Yan. Parang may putol na may tali.
Pa- parang naging ano rin yan?
Ah.
Style? Akala ko nga ano eh.
Nan, nag ano na lang siya, kumakain na lang siya ng ano, tira-tira.
Yung dati.
Hala, grabe talaga doon kang Anali, oh. Kumain siya rito, naglipat na naman siya doon. Sus, kay Anali talaga, grabe makakain, guys. Kaya ganyan ka laki yung ano, chan.
Ewan ko kung manganganak na to. Manganganak na to si Esther.
Hala. Grabe talaga yung ano niya, guys, oh. Kainan talaga ang, ah, hindi talaga siya patatalo. Bahala talagang maubusan na lahat. Nga, okay ka lang?
Tingnan mo si Bugoy.
Oh, kaya nga. Dito na yan, inubos niya, hinapaan niya. Nung umalis yung nandito, kinain naman niya. Mm.
Hmm, tingnan mo yan.
Naglipat na naman siya dyan. Oh. Oh, lipat na naman, may plano na naman.
Tingnan mo, pag pinagalitan ko yan, magtatampo yan.
Lipat na naman siya.
Nung minsan pinagalitan ko siya eh.
Mag-split na yan siya sa kabusugan niya. Mm.
Nagtampo yan nung pinagalitan ko.
Mm.
Diyan sa labas.
Mm. Inilok talaga nila yung kinain nila, guys. Mm.
Gutom ka pa?
Mm.
Kasi si Bugoy, kinain lahat.
Mm, kinain lahat. Ayan, oh.
Tingnan mo.
Lucky yan, eh.
Ano? Hindi nga busog oh.
Mm. Mm.
Ay, hindi busog naman.
Wawa naman.
Mamaya yan, babelo lang yan. Hindi man ng tubig eh.
Mag-direct kayo ng tubig.
Ibang pagkain yan.
Mm. The second waves. <laughs> Yan, kalalaki na nila guys, no?
Kaya nang ew, eto, ewan ko, hindi, parang hindi sila nag...
Hmm. Tapos na ng kain. Ayos na siya.
Yung isa kasi, yung...
Ba, kakain pa talaga rito, te. Hala, grabe pa kainin to, oh. Hmm. Lumipat pa talaga siya dyan. Sabi niya sa nanay niya, ayaw mo ba talagang kumain? Sabi naman ng nanay niya, ala ka sa buhay mo.
<laughs> Oo, kinakain niya.
<laughs> Kinain niya. <laughs> Grabe ko.
Ang takaw niya.
Grabe katakaw. Oh.
Bagoy pa yung papagalitan ko.
Mm?
Bagoy. Bagoy.
Mm?
Sa nanay mo yan. O, tinan mo. Lit-lit na nga. Wala nang laman.
Mm? <laughs> Ah.
Kainin pa ba niya yan? Hindi na rin naman dito.
Ah. Ah, sinipa nila yung kainan. <laughs> Ah. Silang dalawa. Ah. Ah. Wala na, tapos na.
Si na ano. Gusto nilang manilita para walang kahati. Pero yung may kahati.
Mm.
Kukulit din yan mga yan.
Tingnan mo, Lasar.
Dugana kaayo, oy.
Ang cute kayo. Abo-abo da ini siya. Oh.
Ala, Diyos ko.
Ka-cute.
Ang tatay.
Ah, salarin ng lahat ng anak niya. <laughs>
Alam niya na, humihiwalay na siya kasi wala siyang kakainin.
Mm.
Ah, kasi ayaw niya kumain dito.
Hala, nag... Ah, ang iyang kuan na lang oh, nga makakaon lang iyang mga anak siya,
Uy, umiiyak na si Mimi. Bakit ka umiiyak?
Mm.
bahalag di na makakaon oh.
Kahit hindi na siya makakain.
Mm.
Mm, ganyan yan.
Ganyan karami sila guys. Oh.
Hala, kadaghan.
Mm. Ayan.
Kuha ko ko cellphone.
Sana kay Anali. Baba na dito! Hala, ayan oh. Nangunguna kay Anali oh. Tingnan mo, nakataas yung buntot. Si ano to hindi kumain oh.
Sino?
Sino yan?
Beauty.
Ah, si Beauty pala yan?
Ganyan din yan. Ganyan din yan si Beauty. Nahihiya siya pag gano'n, tinitingnan niya lang.
Si Beauty.
Ayan oh, si Beauty pala yan. Nag-iba na ang kulay ni Beauty.
Oo, parang ang ano, nagpagupit. <laughs> Tingnan mo na.
Kala ko anak ni Astro.
Parang siyang nagpagupit, no?
Mm-mm.
Bubot, abibot, asyop, asyop.
Iba-ibang kulay ng anak ni Astronaut. Isang tatay, iba-iba kulay ng anak.
Ito ang tatay nila oh.
Mm. Ayan oh.
Sus, Ginoo ko,
Wala.
Ganyan.
kadaghan
Hindi makita yung
Mm.
kaayo.
lalagyan.
Isang anak lang yan guys. Ay isang tatay. Mm.
Astra, ikaw, yung plato mo.
Oo, oo.
Iba-iba.
Di siya ano.
Ay, ayaw kumain!
Bakit?
Nandun, may anak niya kasi. Ayaw niya iwanan.
Ah. Ay, nagluha-luha yung mata.
Mm.
Hindi naantok.
Ayaw niya nito, te. Gusto niya yung kulay blue. <laughs>
Oo, yun nga. Naamoy mo
Oh?
Oh, ayaw niya nito. Kasi kung gusto niya yan, dito na yan.
Hala, siya lang ang ano, umayaw.
Ayan. Mm, ayaw niya. Gusto niya yan, oh, kulay blue. <laughs> Fish.
Akalain din siya sa, ang sa, sa isang balot, iba-iba yung ano, flavor.
Iba-iba. Flavor. Mm, karne yung isa yun, oh. Gulay itong iba.
Mm.
Mm.
Yung isa lang yung malaki kasi.
Mm.
Halo-halo na yun. Buong ano.